Kaibigan, narinig mo na ba yung salitang kaligtasan o yung salvation? No? Marami nagsasabi, gusto kong maligtas, gusto kong makamit yung salvation. Pero konti lang ang tunay na nakakaintindi kung ano ba talaga yung ibig sabihin ng salvation at paano ito makakamit sa ating buhay. Kaya ngayon pag-uusapan natin ano ba ang salvation, paano ito makakamit, at kapag tinanggap ba natin si Jesus, ibig sabihin ba ay hindi na natin kailangan gumawa ng mabuti o okay lang ba na gumawa tayo ng masama? Una, unahin ko muna yung salvation. Ano ba yung salvation? Salvation ay ang kaligtasan ng ating kaluluwa mula sa kaparusahan ng kasalanan at sa buhay na walang Diyos. Sabi sa Romans chapter six verse twenty-three, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Lahat tayo ay nagkasala, pero dahil sa pag-ibig ng Diyos, binigyan niya tayo ng daan para maligtas. At yan ay sa pamamagitan lamang ng kanyang anak na si Jesucristo. Paano naman natin makakamit yung kaligtasan sa ating buhay? Maraming taong iniisip na makakamit nila ang, ang salvation, ang kaligtasan sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti. Pero ayon sa Biblia, ang kaligtasan ay hindi makukuha sa gawa, kundi ito ay biyaya ng Diyos, regalo. Sabi sa Ephesians chapter two verse eight to nine, sapagkat sa biyaya kayo naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi dahil sa inyong sariling gawa, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sino man ay huwag magmayabang. Ibig sabihin, hindi natin ito pwedeng pagtrabahuhan. Ito'y regalo mula sa Diyos na matatanggap lamang sa pananampalataya sa Panginoong Hesus. Sabi nga ng Panginoong Hesus, John chapter fourteen verse six, ako ang daan at katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kaya ang unang hakbang ng kaligtasan ay ang pagtanggap kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Sabi sa Romans chapter ten verse nine, kung ipapahayag mo sa iyong labi na si Jesus ay Panginoon at mananampalataya ka sa iyong puso na siya ay binuhay ng Diyos mula sa, mula sa mga patay, ikaw ay maliligtas. Kailangan pa bang gumawa ng mabuti o pwede na bang gumawa ng masama kung ligtas na tayo? Magandang tanong yan. Pag tinanggap na natin si Jesus sa uh, si Jesus at naligtas na tayo, hindi ibig sabihin ay okay na gumawa ng masama o tamad na tayo sa paggawa ng mabuti. Ang mabuting gawa ay hindi dahilan ng ating kaligtasan, kundi ito'y ebidensya o resulta na ikaw ay tunay na ligtas na. Sabi sa James chapter two verse seventeen, ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Sabi sa Ephesians chapter two verse ten, kasunod ng talatang nagsasabing nililigtas tayo sa biyaya, sinabi rin, sapagkat tayo'y kanyang gawa, nilikha kay Kristo Jesus upang gumawa ng mabubuting gawa na inihanda ng Diyos upang ating lakaran. Ibig sabihin, pagkatapos nating tanggapin si Jesus, dapat nakikita yun sa ating buhay, yung pagbabago. At yun ay ang paggawa ng tama, pagmamahal sa kapwa, at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Hindi dahil sa gusto nating maligtas. Hindi dahil nakamit na natin yung kaligtasan at gusto nating ipakita ang pasasalamat sa pamamagitan ng mabubuting gawa. Ulitin ko kaibigan, ang kaligtasan ay regalo ng Diyos. Libre, pero kasama, may kasamang pagbabago.
Tanggapin mo si Jesus ngayon at hayaan mong siyang magbago sa iyong puso at sa iyong buhay. Sabi nga sa Second Corinthians chapter five verse seventeen, kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay lumipas na, narito ang lahat ay naging bago. Ang tunay na ligtas ay nagbabago. Kaya kaibigan, ikaw nakakaalam, ikaw nakakaalam sa sarili mo kung nakamit mo na ang salvation o yung kaligtasan. Kung nakamit mo na yan, maniwala ka ng buong puso mo na may katiyakan at patuloy ka na mamuhay sa kalooban ng Diyos, ng Panginoong Jesus. Amen. God bless everyone.